O ngayon, wala na kayong hanap buhay. Binababoy niyo Maynila. Halika rito. Sino nagpaalis sa'yo? Okay, o impound mo na.
Grabe, ang lupit talaga noon ni Mayor Isko, no? Nakita nyo naman sa video mga kalakbay, yung mga ginagawa niya dati bilang alkalde ng Maynila.
Pag hindi nyo tinuro sa akin yung nasa video, lahat kayo tatanggalin. Pag hindi nyo tinuro sa akin yung nasa video, lahat kayo tatanggalin.
So ang tanong ngayon, gagawin pa ulit ni Mayor Isko yan dahil siya nananalo bilang mayor sa Maynila.
Tandaan niyo yan. One head, isang koponan, kasalanan ng lahat.
Nako, kumanda na kayo.
Pag hindi kayo nagsumbong ng kapwa ninyo nangungutong, damay-damay tayo lahat.
Dahil sigurado kung anong ginawa niya dati na pagka-mayor na ginagawa niya noon, ay sigurado gagawin niya ulit yan.
Nalampanan ng imik ninyo yung pagpayag ninyo. Kung gusto niyo ng trabaho, meron kayong trabaho. Kung anong porpetso, mga pribileyo, kakibat doon, ibibigay ko sa inyo.
Oh.
Pero yung mangotong kayo sa isang nagkasala, nagkasala na eh, okay na eh, may mali, tatlong pasahero sa isang motor, tatay, nanay, anak. Oh, di may violation, titikitan na lang, titikitan na lang. Pagtikit, oh, uwi na, may trabaho ka na, may dignidad ka na. Kinausap ko kayo. Hanggat hindi ko nakikita, sumuko, isuko nyo na lang. Kilala ninyo yun, yung nasa video. Ha? Kilala ninyo yun. Huwag kayong kokopya. Hindi nang titikas ko na eh. Okay na eh. Last warning mo na to ha. Last warning mo na to. Ito park. Hindi parking. Last na to, di pera.
Dito ako bilib kay Mayor eh. Yung rumuronda siya ng 10 oras na ng gabi, kahit na madaling araw, rumuronda talaga siya eh. Nag-iikot siya eh.
Ha?
Siya daw nagpaalis ng bus, sabi ng ano ng trap ng bus driver.
Halika rito. Sino nagpaalis sa'yo? Okay, o impound mo na. Tapos na. Magsinungalingan pa kayo pare-pareho. Saan kayo nakakita? Arigluhan ng lisensya sa loob ng bus? Ang lisensya mo nasa City Hall? Tapos sasabihin nyo, nag-uusap lang kayo? Ano ko, tulongges? Next time ha? Dire-diretso lang, walang hinto ha? Okay, o, umuwi ka na, maghanap buhay ka na. Tuloy mo na yung hanap buhay mo. O yung bus nito, impound nyo. Bigay mo, wala mo siyang violation, sinabihan ko lang siya eh. Mag-ingat ka. Sumunod kayo sa alituntunin, makapaghanap buhay kayo ng maayos. O, wala kayong nilalabag na batas, hindi katulad nito. O, paparada dyan. Magte-terminal. Alam nyo nang bawal ang terminal dito. Alam nyo nang net may ang gobyerno rito. O, tapos saka areglo. Areglo yung lisensya mo sa loob ng bus. Kausap MTPB namin, ang opisina namin, City Hall. Hindi ako pinanganak kahapon.
Galing talaga ni Mayor Isko, saludo talaga ako rito sa tao na to eh. Yung ginawa ni Tatay Duterte dati, ang ginagawa rin niya eh.
Buka muna. Trabaho lang kami, ha? Ha? Magkasuyo lang.
Wala naglilinis kahit yan doon. Iwanan lang. Ang ginagawa nila, ito raw basura ng araw. Halo ng basura ng gabi. O ngayon, wala na kayong hanap buhay. Binababoy niyo Maynila. Kayo ba hindi nahihiya?
Tinding mayor talaga to.
Hindi ba kayo nahihiya niya? O talagang baboy din kayo sa bahay?
Kamal na ba, kamay na bakal.
Kailangan ko pa kayo surpresahin? Pinaghahanap buhay ko na nga kayo eh. Oh, ano ngayon binibidyo mo, Brad? Hindi naman ako nahihiya sa ginagawa ko ah. Kayo mahiya sa ginagawa niyo. Tingnan ninyo. Oh. Walang
Masarap din kaya dumaan sa mga kalsada na maluwag.